Kung makita niyo, may picture ako sa, may kamay, may picture ako sa kamay.
Eh, tatlo na eh. Pati yung binaril mo, ikaw ang tinuturo.
Ano magagawa natin kung wala na po talagang maturo?
Ba't tayo mo paaminin? Ha? Ha?
Baka ako.
Ah, natapakan yung paa ko, sir.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Baka si Marlon.
Natapakan niyo po yung paa ko eh.
Sandali. Sandali, ikaw naman.
Tapakan naman pala eh.
Lakad lang po tayo.
Magaling ka, magaling ka, boy.
Hindi, makurot eh. Nakapakan lang eh.
Sanay sa shabu eh, kaya ganyan eh. Baka nagsashabu yan.
Ah, sigurado.
And uh, gusto ko lang pasalamat kay uh, Police Superintendent Romeo Macapas ng uh, Ermita Police Station.
Mga marunong naman.
At uh, salamat, no?
Yan.
At sa inyong uh, buong team. Si S P O one Vincent Despues, P O three Julieta Malindog, P O two uh, Ariel Balikod, P O two Daryl Correa, P O one Osmond Pring.
Mike.
So, salamat.
Si Major Major, si Major
Major, maraming maraming salamat. Thank you, ha? Uh, sa inyong ano, mabilis na pag-action. Uh, Kasi kawawa naman yung aming ano, yung staff namin, babae pa naman. Tama kasi babae pa yung pinili mo.
Wala naman po.
Ha? Eh, dalawa na ito, dalawang dalawa, ikaw positibong ano.
Hindi papatay na
Ngayon na kayo nagkita, eh, bakit ikaw tinuturo? Ba't tayo paaminin? Para mas mapadali sana ang kaso, ano mo, di ba?
Turo mo ko, turo mo ko.
Mapagaan ang kaso mo.
Wala naman po talaga akong alam dun.
Eh, ano, ito talaga.
Siya rin po tinuturo nila Siya rin po yung tinuturo ni Kat nung dinala sa hospital.
Positibo. Ha? Ah, di na ba sa ospital? Ah, naturo na rin ito.
Nakita rin po siya kay Kat, identify, identify po siya ni Kat.
Major? Positive. Eh, mismo yung bumaril na tumuro sa'yo eh. Ah, paano pa yan?
Mga kawain naman po, wala naman po talaga akong alam dyan eh.
Ba't mo ginagawa yun?
Nagtitinda lang po ako ng sigarilyo sa candy sa pako.
Naawa rin kami sa'yo, kaya lang, ba't mo ginawa?
Paano rin, paano lang po, paano po mag-aaral ng baril, yung yosi at hard candy lang po ang tinitinda ko.
Ako, galing. Mag-aabono pa ako sa inyo.
Oh. Eh, paano papagana kaso mo kung ganyan, kung hindi mo sasabihin yung uh, hindi pa aminin.
Ayun naman po ang totoo eh.
Pinatuning.
Eh, tatlo na nga nagturo sa'yo eh.
Dapat eh. Kabidyo.
Ah.
Ayan.
Wala naman po akong magagawa eh. Ituro nila ako basta ang alam ko, wala po akong ginagawa masama doon.
Sagot ka pa.
Yung araw na yun, marami po nagpapatay.
Bahala ka na. Eh, ito, positibo ka na.
Ito, pakita mo yung litrato.
May mga reklamo ka na pala noon. Grave threat at iba pa.
Ah, maganda.
Ako, may, may rec, masama na rin. Marami na bang ano to? Na, Ellen, may ano na yung past record niya?
Opo, sir. Yes. Yes.
Ganon din, may grave threat.
Bukas po, sir. Yes. Ayoko bukas po, sir, dati.
Ah, wala.
Wala po
Oo, oo, hindi mo rin alam yun. Oo.
Hindi mo rin alam.
Hindi ko po alam.
Mukhang ikaw lang hindi alam.
Oh, <laughs> loko.
Alam na ng lahat, ikaw lang hindi alam na ikaw gumagawa.
<laughs>
Ba't nagkaganon?
Bigla po ako.
Ha? Ayun nga, maawa ka dapat sa pamilya mo, yung ginagawa mo.
Gani, maparehas naman po ako eh.
Anong paso niya? Yung bukas, bukas kotse, ano pa?
Yung ano, sir, yung Quirino.
Mike.
Dati-dati sa Quirino eh.
Yan yata kumuha ng motor.
Quirino yung ano nila ito eh. Quirino Osmeña Highway Corner.
Ganun mo na. Itapat mo lang yan,
Nako.
Kaya doon sila nagbubukas noon.
itapat mo lang.
Ay, opo, nil- nilagyan natin ng pulis po yung lugar na yun.
Ah, matagal na yun, talagang sila yun.
Kaya lumipat ng area.
Uh, singgalang naman.
Mike, braso Mike.
Anong modus operandi? Talagang bukas kotse, tapos
Sabay bukas tapos sabay dampot ng mga kahit anong
Ano pa ba? Ano pangalan?
o kasi may isang kaibigan din ako, ganun, kinuha rin yung cellphone, binuksan.
Ano pangalan?
Pero masama, ba't babarilin pa? Diba? Nakuha mo na yung gamit,
No.
Joseph Daniel, Joseph Da
binaril mo pa. Babaeng tao.
Emil Joseph Daniel.
Ano, eh, hindi pa rin aminin. At doon ito mo.